Hi guys, good evening. Nandito ako sa Bridgetown. Yan, may bangketa dito guys. Oh. Ang daming paninda. Tingnan ko ang tinda nila. Oh. Sari-saring barbecue. Yun. Yan, sari-saring mga shake. Yan, may mga biryani rin sila. Oh. Merkato pala yung ano dito. Tawag dito. Yun oh, ang daming klase guys. Oh. Ang lahat ng gusto mong pagkain nandito guys. Oh. Ayan. Yun, may shawarma din oh. Ito, mga lechon. Iba't ibang klase ng lechon. Ayun oh, sarap oh. Oh, mukhang okay ito ah. Kimbap.
Tinapay.
Yun oh, sarap na nasa taas oh. Oh, mga juice. Oh, chicken skin nila oh.
With rice only gravy yan, ma'am.
Only gravy daw. Magkano ganyan?
99 po.
99. May pre-taste daw sila.
With rice po, 109.
Ito, saan ba? Ito? Oh guys.
Try niyo, ma'am.
Pre-taste daw. Tikman natin.
Ito, ma'am, may mga part na, ma'am, oh.
Sarap.
Ano mo, leg, thigh, o breast?
Ha? Sarap guys.
Ang leg na leg ah.
Ayan oh. May mga Korean food din. Mga shake. Oh, ayos oh. Buy one take one, 200, 1 to sausaw daw oh. Wow, mukhang masarap ah. Daming ano nga, sausawan, kumpleto. Ito naman, pang Mexican food guys. Oh, masarap ang tacos dito, ayan oh. Pang Mexicano eh. Ayan oh, daming kainan. Ito, ano naman to?
So, mag-decide na tayo.
Ayun, magkano ganyan?
Fish cake, ma'am, 100 per cup.
100 per cup. Eh, mga ganito, ito.
Corn dog, 100, 120.
100, 120. Yan, sarap ng tinda ni Kuya.
Try nyo, ma'am.
Ito, pagkain daw ng Ilocano. Ayun oh, bagnet rice. Yun, may free taste pa. Oh, si ma'am oh. Tikman natin.
Try nyo na po. Di natin lang.
Ano to? Bagnet.
Ito yung bagnet.
Bagnet daw oh. Free taste guys. Tikman natin.
Try nyo na, ma'am. Libre tikim.
Lambot ah. Sarap ah.
Yum, yum, yum. Di ba? Yum, yum, yum.
Yum, yum, yum.
Bestseller namin, ma'am, sir. Double.
Ito daw bestseller nila oh.
Dalawang lamo na po yan. Busog hanggang bukas.
Ayan, oh.
Dali na, sir, ma'am.
Sarap ng tinda nila, sir.
Sulit ang dami.
So, punta naman tayo sa Japan. Takoyaki! Gumastos ka! Ano to? Ay, yung ano, Japanese cake. Ayan, oh. Sa Japan naman tayo. Ito, gusto ko, burger.
Aha.
Ayan. Oh, masarap ang burger, oh.
Try mo.
Ah.
Para matikman mo kung gaano kasarap.
Tikman daw natin kung gaano kasarap yung...
Yes, yes. Yes. Mhm. Ganon.
Napakasarap.
Legit.
Legit.
May rice na po yan.
May rice na.
Java rice, onion.
Yung burger, magkano yung burger?
3, 200 lang yan, tatlo na. Aha.
May mga juice din dito, guys, oh. Ito, ice cream. May mga lutong ulam din pala, eh, oh. Oh, mukha nga masarap, eh, oh. Yun, inihaw. Naman, oh. Masarap din mga tinda ni ate, oh. K-pop. Ah, Korean pala. Ito, mga churros, cinnamon. Yan. Daming klase, guys, oh. Ito mukhang masarap, oh. Mayroon silang dynamite. Tsaka mga pampabata. Ayan, oh. <laughs> Chicharong bulaklak. Ayos, ah. Pampulutan to, ah. May price din sila. Oh, may mga shake na naman dito. Iba-ibang klase. Ayan, mga price, oh. Oh, mga mahilig sa sisig. Sisig lover, oh. Ayan, oh, dahil sisig ni sir, oh. Ano yan, sir? Ah, Mongolian. Ayan, oh. Magkano yung ganyan? Magkano? 120. Ah, yun, Mongolian. Ayan mga price nila, guys. Napakaraming pagkain dito, guys, oh. Ayan, oh, iba-ibang klase. Lilibot ka ng iba't ibang bansa. Nandito mga pagkain nila. Punta na kayo dito, guys, sa BRIDGETOWN, sa may Pasig. The Mercato Centrale Group. Yun.